Halika na, oh, kain na. Dali na. Ang hirap pakainin. May sakit na naman. Nagsuka-suka kanina. Yan, nagtaklob na ng kumot, oh. Ayaw kumain. Mama, dali na, oh. Kain ka na at nang may laman ang tiyan. Bebe. Ah. Sige na, nakain na. Ah, at saka ka matutulog. Dali na. Paano ka bawi-bawi ng lakas? Ang hirap pakainin, grabe. Puro plema na naman ang kanyang likod. Kanyang baga, puro plema. Na, nako, para makabawi ka ng lakas. Sige na. Buti na lang ako day off bukas. Di ako ang ano, maasikaso ko. Dali na, kain na. Ay, ang hirap. Ayaw kumain. Sige na, anak, oh.
Ano naman?
Dali na, dali na.
Kanina okay pa yan eh.
Alis daw ako, oh, wag daw. Kain ka para may laman ang tiyan mo.
Pagkatasin mo na lang.
Puro, baka mag ano lalo pagka tubig eh, pagka may ano eh.
Gatasin mo na lang.
Susuka na naman niya pag gatas.
Gatas? Ay, sabagay, maasim yung gatas.
Oo. Kaya nga, matutulog, maano na naman yung kanyang sikmura sa gatas. Susuka din niya lahat. Mahirapan na naman siya. Kaya pakainin ko ng konti. Kahit ilang subo lang sana. Ayaw naman buka ang bibig.
Bukas ko na ipaksiw yan, ano, Harvey.
Sige, lagay na lang sa rep.
Ay,
Kasi, nandun yung matanda.
Lagay sa rep.
Lagay mo na lang sa
Lagay mo na dyan.
Ha?
Sa inyo. Sa baba.
Sa baba?
Lagay mo sa freezer para hindi mabulok.
Puno eh.
At puno pa. Doon na lang sa ano.
Puno.
Lagay mo na.
mahirap pakainin. Magdamag na naman walang tulog. Halika na, bebe ko. Sige na, dali na. Oh. Sige na, anak. Kain ka ng konti. Sige na. Konti lang, konti lang. Yun naman ang ito. Ano, oh. Tingnan nyo naman, oh. Paano halika na, anak. Kain na. Sige na. Kain ka na, anak ko. Kain ka na, mahal, oh.
Kain ka na, mahal. Sige na. Kain ka na, nako. Kain ka na. Sige na. Dali na. Ah. Kain na. Kahit konti lang. Sige na. Dali na. Kahit konti lang. Kain na. Oh, para lalakas ng konti. Para makabawi ng lakas. Oh, dali na. Kain na. Kain ka na. Ay, hirap naman pakainin. Konti lang, anak. Ay, namumula na naman yung mata mo, oh. Sige na. Konti lang, anak. Sige na. Sige na. Huwag mo isara ang bibig. Kain. Oh. Ay, nalaglag na, oh. Dali na, kain na. Para lalakas ka. Ayaw kitang bigyan ng gatas at susuka ka na susuka, eh. Sige na. Eh, dali na, anak. Gusto mo, ganon? Gusto mo gatas? Gatas ka? Ganon? Ha? Ganon? Gawa ko? Ha? Dali ka na, be. Kain na. Sige na. Ay, walang kain eh. Dali na. Ilang oras ka na walang kain, oh. Kanina ka pa tanghali kumain, oh. Dali na, walang lakas. Dali, be. Sige na, oh. Dali na. Dede? Dede ka? Na, ah. Dali na. Para may lakas ka. Kay suka ka na suka. Wala na, naubusan ka na ng ano sa katawan. Dali na, anak. Hindi na. No. Sige na. Pinapawisan ka na naman, oh. Dali na. Sige na. Dali. Kaya na. Ay, ala na. Malamig na nga ito eh. Oh. Sige na. Nabibili tayo bukas ng kalabasa malaki. Big. Bibili tayo ganun. Sige na, sige na. Bili tayo nung, yun. Bibili tayo. Sige na. Sige na. Sige na, ah. Kain na, anak. Ah, ah, ah. Ah. Sarap. Dali na. Sige na. At nang ikay gumaling na. Abay, hindi pwedeng ganyan, oh. Dali na. Kain na, kain, kain. Sige na. Please. Sige na, kain na, kain na. Kain na, anak ko. Ay, gugupitan natin buhok bukas. Kahirap naman pakainin, manang.
Gatasin mo na lang.
Kasi pag gumatas, susuka na susuka na naman eh.
Konti lang.
Isusuka niya rin lahat.
Kaysa wala naman siya laman.
Eh, wala din. Mahirapan din siya pagkayo ng inano. Madali na, bebe. Sige na, anak. Konti lang. Kahit konti lang.
Nasaan yung iPad niya?
Tatlong huwag na. Kasi ano ang mata, oh. Dali na, anak. Sige na. Sige na, bebe. Kain ka na. Kain na.
Be, ayan. Huwag mong anuhin yung kamay ko. Kain ka na. Sige na, anak. Aman. Ay, bibili tayo. Pupunta tayo doon, oh. Ay, siya. Ay, siya. Anong gagawin ko pag gaganyan ka? Ano? Sis, hihiringgilyahin kita. Syringe na lang. Gagamitin ko syringe. Dede ka. Gatas. Syringe. Ano yan? Ha? Ano? Gede?
Umahimik ka raw.
Ano yun? Ano yun? Ganon?
Yun na lang daw gatas.
Ha? Alin doon? Alin? Ha? Alin? Gatas? Okay, gagawa ko. Okay.
Gatasan mo na.
Gagawa ko gatas.